Minsan, mas madali pang lokohin ang mga tao kaysa sa ipamulat sa kanila na sila ay naloloko na. Simple lang naman ang pagkakaiba ng kulto sa relihiyon, at ito ay ayon sa antas ng paniniwala. Kung ikaw ay may pagdududa sa sektang iyong sinasapian, tiyak kulto yan. Ngunit kung ikaw ay naniniwala sa lapiang kumukumbinsi sa iyo, ay sasabihin mong relihiyon naman yan. Ang kulto ay nagmula sa di kilalang relihiyon, samantalang ang relihiyon ay nagmula sa popular na kulto. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong isinugo para iligtas ang kanyang bayan. Nagpakita ng kakaibang karunungan, naghimala, nagpagaling ng mga may sakit, nagtatag ng sekta, naghakot ng mga tagasunod, tumakbo, at nauwi ang lahat sa pagiging politiko para paglingkuran ang kanyang bayan. Kulto nga bang matatawag kung ang nais mo lang ay kaligtasan? Ang kwento ni Ruben Ecleo Sr. o yung tinaguriang The Divine Master. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ruben Edera Ecleo Sr. ay isinilang noong ika-9 ng Disyembre taong 1934. Sila ay nagmula sa mahirap na pamilya na tubong Kabilan sa bayan ng Dinagat sa Dinagat Islands. Siya ay anak ng isang magaling na albularyo na kinikilala noon sa kanilang lugar. Ang batang si Ruben ay hindi nagkaroon ng maayos na edukasyon dahil na rin nga sa sobrang kahirapan. Ngunit ayon mismo sa kanya, siya daw ay pinagkalooban ng kakaibang karunungan na hindi mapapantayan ninuman. Binigyan din siya ng kapangyarihang makapanggamot, makagawa ng himala, at magpapalaganap ng kanyang ministeryo sa nakatakdang panahon. Ayon pa kay Ruben Ecleo, siya daw ay isang 2-star American General bago pa man ang kanyang muling pagkabuhay noong unang bahagi ng dekada 30. Ngunit kalaunan, sinasabi naman niya na ang kanyang nanay daw ay nililiman ng Espiritu Santo kaya siya nabuo sa sinapupunan nito at nakatakda siyang magpahayag sa kanyang misyon dito sa lupa sa edad na 12 taong gulang. Pamilyar ka na ba sa istorya niya?
Nagtataglay din daw si Ecleo ng dalawang persona. Siya ay tao sa isang bahagi at siya naman daw ay katulad ng Panginoong Hesus sa kabilang bahagi. Sa edad na 8 taong gulang, nang una niyang matuklasan sa kanyang sarili ang kanyang kakaibang karunungang ito. Ngunit nang mamatay ng maaga ang kanyang tatay na albularyo noong siya ay magkikinse anyos na, na-drop out naman si Ruben Ecleo noong second year high school at tumakas siya sa kanilang isla matapos maakusahan sa salang panggagahasa. Nagpakalat-kalat siya sa iba't ibang lugar hanggang sa mapasama siya sa isang grupo ng carnival na nagtatanghal naman sa mga bayan sa Kabisayaan at ilang bahagi ng Mindanao. Kasama nila, nagpaikot-ikot si Ruben Ecleo sa mga lugar na ito bilang barker sa nasabing carnival, kung saan natuklasan naman niya ang kanyang kakaibang karisma sa mga tao dahil napakagaling niyang magsalita at magkumbinsi sa mga ito na pumasok sa carnival at panoorin ang kanilang mga pagtatanghal. Habang siya ay naglalakbay sa mga lugar na ito, nadiskubre na rin niya ang kanyang kakaibang kapangyarihan na makapanggamot. Unti-unti siyang nakilala sa paglipas ng panahon hanggang sa sumapit ang mga huling bahagi ng dekada 50 habang siya ay nasa bayan ng Aloran sa Misamis Occidental. Dito niya binuo ang kanyang naging unang mga tagasunod. Kung ang Panginoong Hesus ay merong 12 apostol, si Ruben Ecleo ay meron namang 13. Tinawag niya itong The First 13 na silang naunang tumanggap ng mga pagpapala, ng mga bagong turo, ng mga kapangyarihang makapaggamot, at kung ano-ano pa mula sa kanilang tinatawag na Dr. Ruben. At kalaunan ay naging Divine Master Ruben Ecleo. Ang 13 apostol na ito ang responsable sa mabilis na pagkalat ng balita tungkol sa bagong samahan ng mga misyonero na nakapagpapagaling ng mga may sakit at nakagagawa ng mga himala na pinangungunahan ng Divine Master. Sa bahaging ito ng bansa, panahon kung kailan napakababa pa ng mga antas ng edukasyon at naninirahan ang mga taong salat sa karunungan. Mabilis lumaki at dumami ang mga tagasunod ng Divine Master Ruben Ecleo at sikat na sikat na siya nang muli siyang bumalik sa kanyang bayan sa Dinagat kung saan niya itinatag ang kanyang pinakaunang monasteryo. Sa pagkakataong ito, libo-libong mga tagasunod na nagmula pa sa kanyang bayan ang nadagdag sa kanilang grupo. Di sila magkamayaw sa Divine Master upang magpakonsulta sa iba't iba nilang mga karamdaman at mga hinaing sa buhay espiritual. Para silang mga tupang naghahanap ng pastol na gagabay sa kanila.
Sa kanyang mga pangaral sa mga tao, muling ipinahayag ng Divine Master ang kanyang kakaibang mga kakayahan. Nagagawa niya makipag-usap sa mga espiritu na silang nagbibigay sa kanya ng kakayahang makapagsalita ng mga sinaunang wika kagaya ng Arabic, Aramaic, Hebrew, Sanskrit, at kung ano-ano pang lingwahe na ginagamit nung kapanahunan ng Panginoong Hesus. Ang mga wikang ito rin ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang bumasa at magbigay kahulugan sa mga sinaunang misteryo. Ngunit ang pagsasalita ng mga wikang ito ay hindi niya hayagang ipinapakita sa harapan ng maraming tao. Nagagawa din ni Divine Master na makapunta sa dalawang magkaibang lugar sa iisang pagkakataon para naman makapanggamot. Ngunit sa tuwing hindi gumagaling ang mga lumalapit sa kanya, iisa lang ang nagiging dahilan. Ito ay dahil kulang sila sa pananampalataya. Ang mga pangaral at karunungang ito ng Divine Master Ruben Ecleo ang naging saligan para matatag ang sekta ng Philippine Benevolent Missionaries Association o PBMA at bukas palad nilang tinatanggap ang sinumang nagnanais sumapi sa kanilang samahan, anuman ang antas mo sa buhay o anumang relihiyon ang iyong kinabibilangan. Ang pangunahing misyon din ng kanilang grupo ay maglingkod ng buong katapatan, magkawang gawa sa kapwa, magbigay ng walang pag-aalinlangan, at ipalaganap ang kapayapaan sa lahat ng nasyon. Naging asawa naman ni Divine Master Ruben Ecleo si Glenda Buray Ecleo at nagkaroon sila nito ng 8 anak na pinangungunahan ng kanyang panganay na si Ruben Ecleo Jr. Meron din siyang isang naging karelasyon sa katauhan naman ni Raineria Borja na siyang nagsilang naman sa isa pang Ruben Ecleo. Samantalang pinagsamantalahan naman ng mga politiko sa lugar nila ang laki ng impluwensyang ito ng Divine Master. Marami ang nanuyo sa kanya mula sa mga lokal at nasyonal na kandidato, kasabay ng pangakong tutulungan ang kanilang bayan para mapaunlad kapalit ng solidong boto dahil ang PBMA ay kalat sa buong rehiyon at napakalaki ng kanilang nasasakupan. Minsan na nilang napaglalangan ang Divine Master sa matatamis na dila ng mga politikong ito, ngunit nabigo silang makuha ang mga ipinangakong kapalit nang maluklok na sila sa pwesto. Ang mga bagay na ito naman ang nagudyok kay Divine Master Ruben Ecleo para siya na mismo ang tumakbong opisyal para naman pamunuan ang kanyang bayan. Bago pumasok ang dekada 60, nang maunang kumandidato si Divine Master Ruben Ecleo bilang alkalde ng kanilang bayan ng Dinagat, ngunit tinalo siya noon ng mas popular sa kanilang bayan na si Mayor Baldomero Miso. Pagkatapos ng halalan na yun, lalo pang nagpalakas at nagparami ng miyembro ang PBMA. Maging ang mga nasa ibang lugar ay hinakot nila para manirahan sa Dinagat at masuportahan ang kanilang Divine Master sa susunod na pagtatangka nito na makaupo sa pwesto.
Nababatid ni Mayor Miso na wala na siyang magagawa kay Ecleo Sr. dahil sa ginawa nitong pagpapalakas. Kaya't habang nakapwesto, isinulong niyang gawing isang bayan ang noon ay malaking baryo ng Basilisa at dito siya tumakbong mayor at muling nanalo. Habang noong taong 1963 ay tuluyan nang nakuha ni Divine Master Ruben Ecleo Sr. at ng buong PBMA ang bayan ng Dinagat laban sa di kilalang kalaban. Taong 1965 naman, nang formal na irehistro ni Divine Master ang sektang PBMA sa Securities and Exchange Commission o SEC upang formal na kilalanin ng lahat ang PBMA bilang isang legal na organisasyon. At simula nun, pinagharian na ng pamilya ng mga Ecleo ang politika sa nasabing rehiyon. Sa pamumuno ni Mayor Ruben Ecleo Sr., nagsimula na ring makilala ang bayan ng Dinagat sa buong kapuluan, habang patuloy siyang nagsisilbi bilang kanilang Divine Master. Nagawa niya ring ipakilala ang kanilang barangay ng San Jose nang minsan tanghalin itong Most Outstanding Barangay in the Philippines. Samantalang sa patuloy at mabilis na pamamayagpag ng PBMA, lubhang nabahala ang simbahang Katoliko sa buong rehiyon ng Surigao del Norte na noon ay siya pang nakakasakop sa bayan ng Dinagat at buong Dinagat Islands. Ipinagpapalagay nila na isang malaking banta sa kanilang relihiyon ang grupong ito na PBMA ni Divine Master Ruben Ecleo Sr. dahil naman sa mabilis na paglipat ng kanilang mga miyembro na Katoliko patungo sa bagong samahan. Taong 1977, nang magpalabas ng pastoral warning letter si Surigao Bishop Miguel Sanchez na ipinakalat sa kanyang mga nasasakupan at nagsasaad ng pagkabahala niya at pag-iingat sa mga di umano'y bulaang mga itinuturo ng PBMA. Ngunit hindi sila nagpatinag sa nasabing kasulatan at sa halip patuloy pa sila sa pagtanggap ng libo-libong Katoliko na nagnanais lumipat sa kanilang hanay. Nang sumunod na taon, 1978, nang lumabas ang ikalawang pastoral letter ng Simbahang Katoliko dahil pa rin sa lalo pang bumilis na pagkaubos ng kanilang miyembro at sa pagkakataong ito, naglalaman na ito ng mga parusa sa mga taong lilipat patungo sa PBMA ni Divine Master, gaya ng mga sumusunod. Ang mapapatunayang sumusunod sa aral ng PBMA ay mawawala ng karapatan na sumapi o maging miyembro ng anumang samahan na nakapailalim sa simbahang Katoliko. Hindi sila mimisahan sa burol sa oras ng kanilang kamatayan. Hindi din sila makakatanggap ng komunyon, baptismal o maging sa kasal ay pagkakaitan sila ng bendisyon at marami pang ibang kahilintulad nito para lang ipakita na ang simbahan ay seryoso sa banta ng grupong PBMA.
Tumanggi din si Bishop Sanchez na bigyan ng komunyon ang asawa ng Divine Master na si Glenda Ecleo nang minsan dumalo ito sa misa nila. Dahil nga ang PBMA ay bukas para sa sinumang nagnanais sumapi sa kanila, ano paman ang iyong relihiyong kinabibilangan. Taong 1980 naman nang binigyan ng pagkilala ang Barangay San Jose bilang tahanan ng samahan ng PBMA na ipinagkaloob ng Rotary Club of Makati. Taong 1981, nang mailathala naman ang Divine Master Ruben Ecleo sa bantog na WHO Magazine sa kanilang September issue kung saan binansagan pa nila ng The South Mysterious Superstar ang Divine Master dahil naman sa kanyang kakaibang karisma sa pamumuno. At tuluyan na ngang itinanghal si Mayor Ecleo Sr. bilang Most Outstanding Mayor of the Philippines noong taong 1985. Naglingkod siya sa kanyang bayan sa loob ng mahigit 2 dekada at siyang pinakamahabang termino na naitala sa buong rehiyon. Aktibo siya hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Si Divine Master, Mayor Ruben Ecleo Sr. ay pumanaw noong ika-20 ng Disyembre taong 1987 sa edad na 53 taong gulang sa di nabanggit na dahilan. Samantala, ang baryo ng San Jose na naging tahanan ng PBMA ay tuluyan na ring naging bayan noong taong 1989 at itinayo nila dito sa ibabaw ng isang burol ang Divine Master Shrine bilang pagpupugay sa walang hanggang paghahari ng kanilang guro. Ito ang itinuturing nilang modernong Noah's Ark kung saan nila masusumpungan ang tunay na kaligtasan. Ibinibigay nila ang lahat ng kanilang mga ari-arian at iniiwan ang kanilang pinagmulan. Minsan na rin silang naniwala na ang mundo ay magugunaw sa darating na taong 2015 at ang bayan ng San Jose sa Dinagat Islands kung saan nandun ang Noah's Ark ang siyang lupang pangako at kung sino man ang nandun ay sila lamang ang maliligtas mula sa pagkagunaw. Sa ngayon, patuloy nilang inaalagaan ang musoleo at nagdarasal sila sa lahat ng oras para sa mga himala ng kanilang Divine Master para pagalingin ang kanilang mga karamdaman. Walang pinagkaiba ang kulto sa relihiyon, maliban sa antas ng kanilang paniniwala. Ang kulto ay nagmula sa di kilalang relihiyon, samantalang ang relihiyon naman ay nagmula sa popular na kulto. Ikaw kaibigan, masisisi mo ba ang sinuman sa kanyang paniniwala dahil sa paghahangad sa tunay na kaligtasan? Nandun ka rin ba sa musoleo sa Dinagat sa pag-asang makakasampa sa Noah's Ark na siyang daan patungo sa lupang pangako?
Samantalang sa pagkawala ng Divine Master, ang pamunuan ng PBMA ay napapunta sa nag-iisang tagapagmana ng trono na si Ruben Ecleo Jr. At ang kanyang kasaysayan sa ating susunod na kwento. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli!